Unang Pag-ibig. Isinulat ni Poetry Studio. Lipakin man ako ng lahat, hinding-hindi ako manlulumo. Makarinig man ng maraming pasaring mula sa mapanudyo. Di nila masusupil ang pagtangi sa'yo, dahil dayupdok ako sa iyong pagmamahal. Laitin ka man ng mga dalahira, para sa akin ikaw ay dalisay. Tuwing ako ay nagdadalamhati, andyan ka para dumamay. Kagyat mong pinapawi lahat ng aking agam-agam. Ikaw ang aking kandili. Mula sa mga mapaniil at masatsat. Kaya laking pasasalamat ko dahil ako ay iyong naapuhap. Naaalala ko pa noong nagtungo tayo sa liwasan. Sa hiram na sandali tayo ay nagkukumahog. Walang sinayang na oras, pinaramdam ko aking pagmamahal. Dahil anumang sandali, maaaring dumating ang ama kong buktot. Hindi naman ako takot dahil may kaibigan tayong handang magbigay hudyat. Babalaan tayo pag si ama ay padatal na, na sa akin ayaw lumubay. Pagpatungo siya sa atin, tayo ay tatakbo pasaliwa. Kaya nga hindi niya tayo kayang masawata.